Balita naman po sa mga lalawigan, nagdala ng matinding pinsala ang ulang pinalakas ng Bagyong Kristine sa ilang mga probinsya sa bansa. Sa Magpet, Cotabato, nawasak ang konkretong harang ng ilog sa barangay Bantak. Lumala din ang pagragasa ng tubig ng masirang dike sa lugar. Binaha at nasira mga bahay kubo at nabuwal ang ilang puno. Sa takot na mas tumindi ang pinsala, lumikas na po ang ilang residente.
Samantala pa rin, stranded po naman ngayon ang higit sa 400 mga pasahero sa Tabaco Pier sa Albay. Ayon po sa Office of Civil Defense, naka-red alert status ngayon ang buong rehiyon ng Bicol dahil sa Bagyong Kristine. Ipinagpaliban muna ang pagbiyahe sa karagatan para po sa kaligtasan ng lahat. Posible humanong sa Huwebes o Biyernes pa raw makakabiyahe ang mga pasaherong stranded.
Sa Sagay City, Negros Occidental, nalubog na sa baha ang unang palapag ng ilang mga kabahayan doon. Umakyat na muna sa mas mataas na palapag ng kanilang mga bahay ang mga residente habang iniintay na humupa ang tubig. Sa Bacolod City naman, sa parehong probinsya, lubog na rin sa tubig ang ilang mga kalsada. Hirap nang makadaan ang ilang maliliit na sasakyan katulad ng mga motorsiklo.
Sa ilang pang balita, inilahad po ng Zamboanga Peninsula Regional Police Office na dati po nilang binalaan ang Amerikanong si Elliot Eastman tungkol sa mga kidnapping sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Sa isang panayam, sinabi rin po ng mga pulis na posibleng nalagay sa alanganin si Eastman dahil po sa kanyang pag-post sa kanyang mga vlog. October 17, nang dukutin po si Eastman ng mga armadong kalalakihan mula sa kanyang bahay. Binaril sa hita ang Amerikano bago isinakay sa bangka. Patuloy pa siyang hinahanap hanggang ngayon. Nagtungo na ang ilang opisyal ng Federal Bureau of Investigation o FBI para humingi ng update sa kaso ng pagdukot sa kanilang kababayang Amerikano.
Naaresto ng Philippine Army ang mataas umanong opisyal ng rebeldeng grupo sa Bacarra, Ilocos Norte. Kinilalang naaresto na si Simon Fiariao Naogsan Sr. alias Cafilio. Ilang dekada na umanong tinutugis ng mga otoridad si Naogsan na nahaharap naman sa mga kasong murder at attempted murder sa iba't ibang korte. Malaking tulong daw ang impormasyon mula sa ilang residente para madakip ang rebelde.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.